Ay, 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 ay! Ay, ay, ay!
Natapos din ang biyahe papuntang Kandumaw. Laki ng parking dito.
Ay, bulot-bulot lagi dong.
Nagrilyo ng tao, pigilan.
Go! Go! See you. Teka doon.
Oh, dito lang kaya ako, babe.
Kukunin ko muna yung motor ko.
Tao pinadya, oh, nagkakam dyan, oh. Di, pinatalon na yung truck. Ayun na.
Sino?
Sigurado ang
Isa.
Malabo yung mata nun.
Tapos di mo nakita ang ham. Siya ba nga sa'yo, ham? Basta di ko nakita. Oh, bulag ka mas yung pistiha ka.
Bulag talaga, hindi bulag.
Ay ko, kila ba kita may ham? Huwag mo isipin yan.
Ayaw ka, mainit.
Dito kami tatlo.
Kagaya sa disyerto. Sabi ko, huwag mo isipin yan. Putay na yung babae pala bagong gising. Nilapitan ako, pinagalitan ah. Tinuro ko ngayon si Noel. <laughs> Noel na pagalitan.
Ano sabi?
Ano sabi mo? Mainit. <laughs> Sabi ko, sorry, sorry. Bagong gising ka pala eh. <laughs> Patawa-tawa si Noel, ah. Noel yan ang pagalitan ah. <laughs> Sabi din, puta, di puta ka. Ako tuloy na pagalitan. Eh, paano ako kasi? Tumatawa ka eh. <laughs>
Yan ang kasalanan.
Dahil pato ah.
Ahas kanila eh.
Masarap yung lugawan dyan oh.
Ha?
Masarap.
Nakakain ka dyan?
Ha?
Nakakain ka dyan?
Oo.
Lalo siya mga dyan, labing daw.
Oh.
Ito, masarap maligo.
Balsa?
May harong ano?
Mahal yung pagkain dyan, balsa.
May balsa? Mahal ang pagkain dyan. Kumain kami Noel dyan eh.
Masarap. Ha?
Kumain kami Noel.
Oo.
Ano yun eh. Full trip namin. Gumala lang kami kumain.
Masarap.
Ah, 1,000 namin. Kulang pa.
Mga pulis, kumain pa dyan mga pulis ah.
Paborito nila ate dyan eh. Taga na ano. Kuya Dante.
Lagi kami dun.
Ha?
Kami pamilya dati, lagi kami dyan.
<laughs>
Diba? Food ka ng buong manok. Ah, putang na. Hindi mo nag-ubos.
Eh, masikip. Lalong masikip ipin mo, no? Ah. Basta sikit, sikit ipin ito. Nako! Kunti lang ang kain. Isang kutsara lang.
Okay na isang kutsara basta daming ulam.
Oo. Isang kutsara. Eh, diretso tayo sa balon nito ngayon.
Oh.
Kung ano sa truck, ay, kunin natin kung ano. Mapapanis yun.
Ano mang gagawin natin sa ano? Ang daming kanin tapos daming ulam. Ah, maganda yung konti ng ulam. Ay, yung kanin.
Ayaw na.
Hindi pala.
Eh, bago.
Kakunti-kunti ng bayaran, jiniki pa.
Okay. Ano, bayaran na.
Ah. Wala. Maganda ngayon, wala ka nang bibilangin.
Ha?
Maganda ngayon, wala ka nang bibilangin.
Yung Fabiana. Bihira magtanggap chike.
Ha?
Fabiana, bihira magtanggap chike. Gusto niya cash.
Oh, ganun din siya ate.
Ano na yan?
Magpapalit na pa kasi yan.
Ha?
Magpapalit na pa.
Eh, papalit pa siya. Abutan pa ng isang linggo. Para papalitan. Lunes ulit.
Eh, 1 week yung ano. Yan, dated yan eh.
15 days.
Hindi mo papalitan kaagad yan.
Oh, kasi maraming pera yun eh.
Pag 1 week,
Pero ang maraming pera, ang lipay.
mga 3 days, 5 days.
<laughs> Ito yung maraming pera, oh.
Wala na, tatapon mo na yun.
<laughs> Oh?
Pag napalitan yan, tatapon na lang naman yan.
Kadami-dami.
Wala na yan.
Ha?
Pag napalitan, tatapon na yan.
Tatapon na sa bangko, no?
Wala.
Ang dami na yumaman na yun ito.
Alin?
Mga chiki na to.
Ba't kaya nauso yung chicken na yan?
Si Dante, dito yung mayaman, puro chiki.
Ha?
Si Dante, dito yung mayaman, puro chiki. Cash.
Pag nakadapot ka yan, walang pirma, pupunitin mo lang yan. Wala, wala kanabang yan.
Wala na. Kaya hindi, basura mo diretso
Bakit?
Walang pirma.
ito. Walang pirma eh.
Ah, kahit na kung may pirma, kung papalitan mo kagad sa bangko, di na palitan yan eh.
Oo, marami pang ano, marami pang tanong yan.
Tapos,
Oo.
kuskus malungos nito.
Ba't nagkaroon ka ng chicken? <laughs>
Ikaw, dahil mo si chiki mo. Tatawanan ka lang. Wala walang pirma.
Hindi, kahit na may pirma, hindi ka basta-basta palitan yan.
Hindi mo sabi mo sa makapasok ko doon. Tatanong ka, una pa tanong ka, asa galing pira mo na yan? Bakit papalitan mo yan? Sabi mo, ay, may negosyo kasi ako, hindi mapalit-palitan.
Ma. Oo.
Wala din, hingi ka pa ng ano kaya. Patingin ang mga papel mo. <laughs> May negosyo ka. Tangina niyan.
Nalulukot kalukot na.
May pirma nga, tapos hindi naman napalitan.
Kapag. Hindi papalitan talaga.
Ha?
Hindi mo papalitan.
Hindi mo talaga mapalitan yan.
Sabi ko, isako mo na lang yan. Walang kamay yan. Ay, wala.
Sigurado ka pang makulong.
Awas magno.
Nele yung galong ko!
Yo!
Yo!